Magandang araw! Isa ka ba sa mga interesado mag-apply sa Alfamart at napili mo ang posisyon bilang store crew? Kung ganon, nasa tamang video ka. Panoorin lamang ang video na ito mula simula hanggang dulo. At dito, pag-uusapan natin ang ilan sa mga responsibilidad ng isang store crew. Tara, simulan natin. Sa uniforme ni ma'am, makikita natin na siya ay isang store crew. Isa sa mga responsibilidad ng isang store crew ay meron silang tinatawag na rack assignment. Ang rack assignment, ito ay ang kanilang mga rack na kanilang inaalagaan. Dito, pinapanatili nilang malinis at maayos ang display ng kanilang mga item. At sinisigurado ang lahat ng mga expired at mga damage ay natanggal na sa display. At hindi lang yan, lahat ng mga item dapat nasa magandang kondisyon. At ang mga price label din nito ay updated at nakatapat sa mismong item. Ganon lang kasimple ang iyong trabaho. Napakadali, di ba? At syempre, based on sa actual, titignan mo din ito sa inventory kung tugma yung item na iyong binibilang. Lalo na pag rack mo yan dahil pag kulang yan, posibleng ma-charge sa'yo. At syempre, pag natapos ka na sa iyong gawain, mag-forward ka. Gaya ng nakita mo, yung mga item dapat full display, forwarded ang lahat ng mga item para maging malinis at kaaya-aya ito sa paningin. Isa sa mga minomonitor ng mga store crew ay ang chiller section, sapagkat ang chiller section ay mabilis itong mabenta o sa tinatawag nilang fast-moving item, sapagkat ang mga tao ngayon ay hinahanap nila ay yung laging malamig na inumin. Kaya dapat maganda ito sa paningin at laging full display. Kaya pag wala kang ginagawa, huwag kang maglugaw. Magtrabaho ka. Tandaan mo, sa loob ka ng mini supermarket na malamig at hindi mainit. Kaya kung gusto mo magtagal sa trabaho mo at ma-regular ka, gawin mo ang iyong responsibilidad bilang isang store crew. Sa tingin mo, mahirap ba ito? Siyempre hindi. At kung ikaw ay nakitaan ng isang magandang potensyal na ma-regular sa company at siguradong nakuha mo ang atensyon ng iyong OIC, malamang sa malamang mare-regular ka. Kaya kung ikaw ay hindi pa regular sa iyong trabaho, huwag mag-absent, gawin ang iyong responsibilidad at panatilihing malinis ang tindahan, tumulong sa kapwa, maglinis, mag-forward, mag-ayos ng item, mag-full display, at gawing parang tahanan ang iyong pinapasukan, maging malinis sa trabaho gaya sa iyong sarili.
At higit sa lahat, umiwas sa mga gulo. Lalo na meron tayong mga katrabaho na hindi naiiwasan na nagdadala ng gulo at nauuwi ito sa kapahamakan na bunga na hindi mo pagtatagal sa iyong trabaho. At dahil dito, maaari mong isipin na nakakasawa na. Para maging masaya, ang ating gagawin, makipagtulungan para maging masaya ang ating samahan sa ating trabaho. Iba talaga pag may solid teamwork, no? At sa huli, lahat ng mga nako-collect na expired ibigay sa OIC para ma-process ito at maibalik sa distribution center. Maraming salamat! Kita-kits sa susunod na video. Ingat!